Welcome to LuvLiNes.
163. Ayan ang napamili.
So, ayan yung mga binili ni Ate Mia saka ni Nanay. Mahal-mahal, sana binili lang nila ako. 1,749 ako.
Ito yung, kasi nakamahal yata yung bigas. Magkano yung bigas? Tapos yung nadagdag yung presyo. Doon nilagay ko na para hindi maglasang ano. Bigas, sabon, bigas, brown rice. Tapos yung ano ni LuvLiNes Junior, Delight.
So,
Tapos yung wheat loaf raisin. Lagay na sa freezer yan. Yan, gulay, gulay. Lalagay ko to para sa ubo ko. Tapos, ito yung green beans. Anong tawag nito? <laughs> Eggplant, sili. Then ay ang aking apple. Apple, marinated bangus belly. June 2024 expiry nito. Ayan. June 2024, marinated bangus belly. Yung Sundays ni LuvLiNes Junior. Ang hamonado, of course. Langganiza hamonado, plus yung chicken, bebebe. Ano to na? Chicken caldereta. Tapos yung, anong tawag dito? Melon. Buko <laughs> melon. Tapos magic. Magic and super spicy. Hindi niya ako kinuhanan ng green. Ano ba yan? Ang anghang yata niyan.
Hindi.
And then, piyaya, ube flavor. Yun lang. Sa halagang 2,000.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.